Ikaw na naman.
Ano? Anong ikaw na naman? Ikaw nga nag-invite sa akin, tapos sabi mo ako na naman?
Ay, ako ba? Kasi nag-ano yun na. Nag-iikot. Nag-iikot ako.
Eh, hindi random yun. Pag sinabing random, hindi mo hindi mo pa rin ang makaka-P K mo dahil.
Random yon. Ay, anong hindi?
In-invite mo ako. O sige, i-cancel ko ha kasi hindi mo ako in-invite.
Hindi. Accept mo na yan.
Ano? In- in-invite mo ako, hindi? Babae, ayaw i-admit yung kasalanan eh, no?
O, sige na, in-invite kita. Sige na, bilisan mo nang gigigil ako sa'yo.
Oh.
Tinalo mo yung sampung nuggets ko.
Ibaba mo rin yung pride nyo.
Pinaghirapan ko yun, ah.
Ibaba nyo rin yung pride nyo paminsan-minsan. Hindi yung kayo na lang lagi ang tama.
Okay. Bababa na.
Oh, tama. Ganyan ka lang ha. Hanggang mamaya.
Wag. Grabe, pag hindi ko naka, ano, si two zero, nawawala kayo, no? <laughs> Okay pala sa'yo maging ganun. Hello, Milansky. Hello, guys. Paglaban nyo nga ako, guys.
Hi, pasaway.
Guys, ipaglaban nyo nga ako.
Ilayo mo yung bibig mo sa mic mo. Nabibingi kami. Yung viewers mo naiirita. Milansky, shoutout.
Asan na yung tugtog mo?
Sumisi sumisigaw ka, huwag ka sumigaw sa mic. Ano tingin mo sa mga viewers mo? Bingi?
Hindi nga ako sumisigaw. Ganito talaga yung ano ko.
Ano, baboy ka?
Sir Darwin, oh, may nag-aano, suggest.
Oo, ganyan lang. Pa-cute-cute ka lang, huwag kang sumigaw. O, tingin mo sa aming mga viewers mo, puro tenga?
Black Mamba. Hello, grabe ka naman.
Nasigaw ka eh.
Binubugbog mo na nga ako na para bang di ko kaya.
Ewan ko lang pag ako bumugbog sa'yo kung ano itsura mo.
Guys, four rose, guys, oh. Talunin naman natin siya, guys.
Ah. Kaluoy.
Uy, three rose pa, guys. Guys, three rose, oh.
Maawa na kayo guys, oh, bigyan nyo oh.
Guys, three rose, grabe naman kayo. Puro si two zero na lang. Paano naman ako mag-guard me kayo?
Parang mas matindi pa yung pangangailangan mo sa akin ah. Parang daig mo pa ako na may anak na ako ah.
Hello, Yukinari. Oy, meron din naman akong anak, dalawa pa.
Ah, may anak ka na?
Hmm, meron. Pero walang asawa.
Ah, ah magdiwang. Hmm. May anak ka, wala kang asawa?
Dalawa pang rose, guys.
May anak ka, walang asawa?
Oo, single mom. Hello, Ren.
O, paano mo ginawa yun?
Thank you, thank you.
Ano, kinaykay mo?
Nagsarili.
Kinamay mo?
May ano to eh. Nakakabuo to. Thank you, Rico. Wala na late na, guys.
Hmm.
Ano skincare mo?
Thank you, Rico. Wala. Libag-libag lang, ganun.
Akala ko formalin.
Grabe ka naman. Hindi ba, ano, agwa oxinada?
Formalin with muriatic acid. <laughs>
Hi, Kat. Thank you for following me, everyone.
Kala, kala mo gwapo eh, no?
Wala na yung tugtog mo. Wala na yung...
Binabardagol yung maganda.
Lagi naman, hindi na ako magtataka.
Pakialam mo. Kung, kung,
Grabe ka sa akin, guys. Grabe siya sa akin. Lagi, lagi siyang ganyan pa.
O A?
Minsan ko na lang makapike yan. Tinatalo ka na, inaasar ka pa nito.
Yung tipong may anak na O A pa?
Oo, no. Tinatalo na ako, inaasar pa ako. Feeling pogi.
Mm. At least may feeling pa. Di ba? Mahirap yun kung pogi na lang, walang feeling.
Ah, yun nga. Tulog ka na lang pag ganun.
Oh. Mm. Eh paano? Nagla-live ako, panalo pa. Sorry ka na lang.
Black Mamba, puro glove. Drop the gloves. Wala namang umihelp.
Ay. Ay.
Puro drop the gloves.
Konting effort pa.
Grabe kayo, guys. Tulungan nyo naman ako. Minsan talunin naman natin siya. Oh.
Alam mo kung saan sila nakatingin, yung mga viewers mo?
Saan? Sa pusong malaki.
Hindi, naaaliw sila sa mo pero hindi sa'yo, sa mic mo. Nawawala yung mic mo tapos bumabalik, oh. <laughs>
Ganyan yan, invisible yan. Ang laki kasi, kaya...
Meron na pala ngayon yan sa TikTok eh, no?
Oo, gusto mo?
Invisible mic.
I-affiliate ko na yan. Mag-ano kayo, add to cart kayo dyan. Buy now pala, wag add to cart.
Pag nagsalita ba, kailangan ba isungsong yung uh, bibig sa mic?
Grabe siya.
<laughs>
Naman ako niyan. Grabe naman to.
Ha?
Pasalamat kapag natataon kita, hindi dumadaan yung angel ko.
Ba't ako magpasalamat sa'yo? May tinulong ka ba sa akin?
Oo, oh, tinalo mo yung nuggets ko.
So? So?
Oh, so-so ka dyan.
Hmm. Wait lang, magpa-thank you. Huwag ka muna magsalita. Brave Heart, magandang gabi. Thank you so much, Irene. Uh, Pasaway kay Toyo. Ayan, kay Racing, Jason, Jayan, uh, Tragfalgar, and Life is Hard, and also Mickey. Ayan. Oh.
Grabe, puro kayo palo.
Bigyan kita ng uh, last two match.
Wala kayong... That's too much daw. Yung tugtog mo, wala na.
Pa, pa, parinig ko sa inyo guys yung uh, soundtrack ni two point zero sa kanyang uh, programang Wanted Sweetheart.
Ano yan, D J?
Bakit? Ini-underestimate mo yung uh, ano ko?
Sige na eh. Sige na, i-play muna. Hindi ko ina-underestimate. I-play muna, sabi ko. Alam niyo si two point zero, hindi ko alam kung pa-victim ba yan o ano.
Wala naman ko sinabing pa-victim ako.
Pero bully yan.
Ito ang programa na nakakawala ng stress.
Ano yan? Ikaw lang gumawa?
Marami na ang tumatangkilik dito mga best.
Siya lang gumawa niyan?
Halakakan tawanan na walang pakundangan.
Shh, huwag ka maingay.
Dito sa Wanted Sweetheart,
Hello guys, shoutout po sa ating one thousand seven hundred viewers.
Oo nga no, siya lang gumawa ah.
sisiyahan.
Good evening everyone. Shoutout po sa ating mga viewers and uh, to my uh, gifters.
Kasama mo si
Don't forget to like, comment, and share and post ng ating live.
point zero sa paghahanap
Alam mo yung gumaganon ka na.
Once again, this is two point zero.
Di na naintindihan yung kanta.
ng iyong gabi
Ah!
ay puro kabiyak.
Parinig mo.
Puno-puno ng pagmamahal ang dala ng programa.
Maingay ng bunganga.
Kaya halika na sa Wanted Sweetheart, dito ka isa ka. Sa Wanted Sweetheart, ika'y mag-enjoy. Malilibang ka sa kwentuhan na tuloy-tuloy. Sa Wanted Sweetheart, baka dito mo mahanap ang iyong sweetheart mong hinahanap. Si two point zero ang
Shoutout po and good evening kay Miss Abigail.
iwang sa problema.
Mamaya na shout out, shout out.
Sa Wanted Sweetheart, matutuwa ka talaga. Halakakan tawanan na walang pakundangan. Dito sa Wanted Sweetheart ay nasisiyahan.
Guys, please support my O P K, everyone.
Mamaya na mag-shoutout!